Hindi, Ada. Hindi ako papayag na maghiwalay tayo. Ayoko.
Ito ang tamang gagawin natin. Ito ang tama.
Ada, mahal na mahal kita. Mahal mo ako, di ba? Mali na maghiwalay tayo. Mali yun.
Mali na magmahalan kayo.
Falco, iwan mo muna kami. Gusto ko magpaalam sa kanya na kaming dalawa lang. Sige na.
Umalis na siya. Ada, pwede na tayong tumakas.
Hindi ako aalis, Migo. Nandito ang nanay ko. At hindi ko maiiwan ang pamilya ko dito.
Ada, paano tayo? Paano anong mangyayari sa atin?
Migo, huwag mo ako papiliin! Mahirap din para sa akin to. Pero hindi tayo matatahimik kung magsasama tayo. At yun na naman ang gusto ko eh. Gusto ko matahimik ka. Matahimik ang buhay mo. Kaya kailangan mo nang umalis. Patawarin mo ako. Ito lang ang paraan para matahimik tayong dalawa. Kailangan na natin magpaalam sa isa't isa.
Hindi ako aalis, Ada. Hindi ako aalis. Kung hindi ka sasama sa akin, hindi ako aalis.
Hindi ka ba nakikinig? Hindi tayo matatahimik kung magsasama tayo. Kailangan mo nang umalis.
Hindi, Ada, hindi ako aalis. Hindi kita iiwan.
Umalis ka na, amigo. Umalis ka na!
Dito lang ako, Ada.
Umalis ka na!
Hindi ako aalis. Hindi kita iiwan kahit na ano.
Kailangan mo na umalis!
Ayoko. Hindi ako aalis. Hindi ako aalis.
Tawan mo ko, amigo.
Ada! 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 Paparating na si Agalon. Migo, kailangan na kitang ilipad. Ngayon na!
Hindi ako aalis. Lalaban ako kung kinakailangan. Hindi ko iiwan si Ada.
Hindi nga maaari yun. Ada!
Huwag ka nang lumaban, Migo. Wala rin pupuntahan yun.
Ada.
Hindi na kita mahal.
Ada. Ada, huwag mo sasabihin yan. Ada.
Uulitin ko pa ba? Gusto mo talaga marinig, no? Hindi kita mahal. At hindi kita minahal kahit kailan dahil tao ka lang. Hindi ka nararapat para sa akin.
Ada. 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 Ako na bahala. Ada.
Sige na. Sige na, umalis na kayo!